Hi guys! Ito guys yung pinamili ni Jilly kahapon. Ito ginamit niya na guys kasi nagkape siya. Itong ating kettle na Emerflex. Maganda to guys, matibay ito. Magandang klase to guys. Tapos ngayon guys, kasi nagpatrabaho ako sa kabila, nagpapintura ako doon sa kabilang side kasi may ano, ang tawag dito guys, may ano, may C M. Kaya nagpapintura ako ngayon habang mainit. Tapos may tulo yung kabila guys, kaya nagpalagay din ako kay Lolo Pidong. Ngayon guys, itong Hanabishing rice cooker ni Jilik, gagamitin namin ngayon. Mag-aano kami guys, mag-, dito kami magsasaing ng kanin kasi ang ulam namin guys, ano, tuyo. Ayan, tingnan mo itong tuyo. Ayan, ayan, tuyo. At saka itong noodles. Kasi guys, may ulam doon na luto kagabi, yung aking nilutong ulam. Hindi na ako nagdala at iinitin pa. Tsaka itong dalawang kamatis. Itong ulam namin ni Jilik. Si Lolo Pidong, uuwi yan sa kanila kasi dito lang ang bahay nila dyan sa kabila. Ngayon, dito kami mag, magsasaing ng kanin. Dito sa bagong bili niya guys. Kasi dyan, maglilinis na kami sa, dyan sa yung dating tindahan ko guys. Diyan natitira si Jilik. Tatanggalin namin yung mga kahoy. Tapos, bibili na lang kami ng linoleum. Ito guys, oh. Okay na guys. Ito na muna ang ating start time ng salang ng kanin.
Guys. Oh, kare naman guys. <laughs>
Tapos pala guys, ito pala, nag, ano kami, nagmerienda kami nila Lolo Pidong ng Coke. Tsaka nagbili ako ng tinapay. Tapos ito guys, yung gulo dito. Kasi sila Nini mga guys, andoon pa sa amin. Babalik sila dito pag lagpas makaisang buwan na yung anak ko guys, kasi baka mabinat. Kaya, ito muna kami. Baka mga Tuesday, Wednesday lilipat na si Jilik dyan sa tindahan guys. Kaya bibili pa kami ng linoleum. Ayan. O, wait lang guys ha, lagyan natin to ng bigas. O, wait lang, wait lang mga guys. Dalawang taka lang to guys. Ayan. Kaya ganito pala ang binili, pinabili ko kay Jilik kasi daw, pag pupunta si papa niya, sa kanya nakakain. Pagsas-, magsaing daw si papa niya dito pag nandito sa kanya, pag, pag pumunta dito sa Antipolo. Sige na guys. Okay na. Bye guys. Thank you. God bless po. Na guys, naluto na yung aming noodles.
Tinapod sa kanya
Kain-kain na po. Ayan yung aming ulam na tuyo at kamatis.
ulam.
Ito na yung rice cooker ni Jilik.
Ayan. Kainan na.
Dahil na ako pagpahiling ate. Ta- Ako ay nagugutom na.
Uh, nagugutom na si Jilik mga. Inom pa siya ng coke. <laughs> Ng coke.
Cook, matabaon. I know.
Ayan na guys. Habo niya pakuno, magpakuha guys. Kain tayo. Bye guys. Thank you. God bless po.